Gaya ng inaasahan, hindi pa rin nawala ang gulo at karahasan sa pagdaraos ng eleksyon sa ilang panig ng ating bansa. Sa pinakahuling datos ng PNP, mahigit 70 kaso ng hinihinalang election-related violence ang naitala sa iba't ibang panig ng bansa. May report si Maria Bulaklak Ausente.
Nabulabog ang labas ng Rosauro Almario Elementary School sa Tondo, Maynila, alas 5 nitong hapon. Sinita at naharang pala ng mga pulis ang 14 na kahina-hinalang mga lalaki. Sa huli, nadiskubring may dalang 4 na baril ang isa sa kanila. Inamin naman agad ng suspect na pag-aari niya ang mga nakumpiskang baril. Pero anya, gamit nila mga ito para sa kanilang seguridad. Mga miyembro raw sila ng Moro National Liberation Front na pauwi na sana sa Mindanao.
Bakit po? Ano pong ginawa niyo?
Hinahanap namin yung kasama namin na isama namin sa Mindanao. Pauwi kami.
Pauwi.
Yung may mga nakuha, may nakuha pong mga baril sa inyo.
Aminin ko po, meron po.
Bakit? Yung baril sa inyo?
Amin yun, sa amin sa organization kasi part ng security namin, maglakbay kami pa Mindanao.
Galing sila sa labas, ay sa loob ng polling place, and then lumabas sila at kahina-hinalang kilos, marami sila eh, naka-jacket, and then may nakabukol dito nga sa likod nila napansin. So, may nagbigay sa amin impormasyon.
Ayon naman sa pamunuan ng MNLF, hindi nila alam kung totoong miyembro ng kanilang grupo ang mga nahuli, pero hindi raw nila sinusuportahan ang anumang aksyon na makakaapekto sa eleksyon. Sa Cavite, samot-saring high-powered firearms ang bumulaga sa Cavite Police nang halughugin ang sasakyan ng isa sa 6 na confidential NBI agents. Malapit yan sa compound ng bahay ng pamilya Revilla. Ayon sa Calabarzon Police, nakakuha raw sila ng impormasyong may armadong grupo sa lugar. Dalawa raw sa mga ito ay nahulihan ng baril at walang maipakitang gun ban exemption mula sa COMELEC. Nilinaw naman ni Senator Bong Revilla na na-request nila sa NBI Cavite ang mga ahente. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Hindi sa compound namin yan na nahuli, sa labas ng compound kung saan sila nagkaroon ng confrontation ng NBI at saka ng PNP. So yung pinalalabas nila na yung baril na yun ay nasa compound namin at nahuli yung NBI sa compound namin, it's not true. Nakakalungkot dahil ang ating kapulisan eh parang nagte-take side.
Yung dala nilang dalawang organic firearms ay kasama sa exemption rather, no? Yun ay NBI property. Inadmit din ni Director Mangutara earlier sa inyo na yung dalawa, hindi niya pinayagan yung CA niya magdala ng mahaba, pero nagkamali, nagdala.
Hindi pa man nagsisimula ang botohan kanina, ilang magkakasunod na pagsabog naman ang bumulabog si Shariff Aguak, Maguindanao. Narinig ito ng GMA News Team at hanggang nitong umaga, may mga pagsabog pang naganap. Agad rumisponde ang mga sundalo. Maswerteng walang nasaktan sa magkakahiwalay na pagsabog na napag-alamang improvised explosive devices. Nabalot naman ng takot ang ilang residente ng Sitio Curva sa Barangay Patukanay, Tayum, Abra. Dahil madaling araw pa lang daw kanina, may hanggang 6 na armadong lalaki ang isa-isang kumatok sa kanilang bahay at binantaan silang huwag bumoto.
Patuloy ang investigasyon ng pulis. Sa bayan naman ng Bangued, isang bangkay ng lalaki ang natagpuan. Ayon sa mga kaanak, kagabi pa ito di umuwi matapos maghapunan. Tauhan daw ng isang kandidato ang naturang biktima. Sa Tuburan, Cebu, anim ang inaresto sa isang checkpoint dahil sa pagdadala ng matataas na kalibre ng baril, granada at rifle grenade. Ang sasakyang ginamit ng mga sospek, pag-aari di umano ng isang kandidato sa pagka-vice mayor ayon sa mga pulis. Ayon sa PNP Task Force Safe, may naitalang 75 insidente ng karahasan na posibleng may kinalaman sa politika. 12 rito ang kumpirmadong may kaugnayan sa eleksyon. Pero ayon sa pulis, mas mababa pa ito kumpara sa mahigit 100 kaso ng eleksyon 2010. Maria Bulaklak Ausente, GMA News.